Hi guys! Update today. Bumabaha na sa aming loob ng bahay. Ayan. Dahil tumutulo sa aming kisame. Tapos ayan na yung tubig. Malapit na siya sa pintuan namin, Mare. Kita nyo ba? Sobrang baha na. Konti na lang. Malapit na siya sa loob ng umabot sa may pinto. Malapit na. Tapos, tinataas namin yung mga aming gamit kasi, guys, bumabaha na dito. Puno na siya tubig. Dahil, tumutulo galing doon sa aming kisame. Hindi ko alam kung bakit. Siguro nilipad na konti yung ano, alulod doon. Si corner yan. Baka yan, baka tumulo na. Or baka lumipad ng konti, kaya ayan, nagkaroon ng link. Ayan. Malakas yung tulo niya guys kasi basang-basa na dito. Oh. Kaya tinaas namin yung mga sopa. Tapos tinanggal namin yung T V namin. Kita nyo? Tinanggal namin yung T V. Kasi baha na dito. So ayun, liligpitin muna natin yan guys. Samahan nyo kaming magligpit! Ayan guys, ligpitin natin. See? It's better than to be ready than too late. Kasi oo, basta. Ano na dito guys, bumabaha na. Basang-basa ang aming mga puzzle mat, oh. Hindi biro yung bas, yung ano niya, tulo niya. Kailangan ligpitin. Baha na siya. Ayan guys, kita nyo? Basang-basa yan. Need na talaga itong ligpitin. Ang dami paglaruan ng anak ko. Yan namin nalaman na naglilink kasi biglang nabasa yung unan. Ayan. Nabasa yung unan. Ayan, samahan niyo muna ako magligpit ng mga laruan. So, careful lang ako sa dahan-dahan lang ako sa pagkilos kasi basa yung tiles. Delikado, di ba? Ayan.
Madaming laruan dito yung anak ko, guys. Da, magsarado ka pinto para hindi marinig yung ano, music. Kaya nagbablog ako. Ayan, madaming laruan dyan. Itataas ko siya, yung aming sopa. Kagaya nito, pinatong namin sa sopa. Ayan, ipapatong din natin. At actually, atas lang namin kumain, guys. Ayan. Hindi pa ako nakapagligpit kasi bumabaha na eh. Unahin ko muna magligpit. So, tanggalin ko muna yung mga laruan. Ayan. Sobrang daming laruan ng aking office. At lahat ko, guys, ay ayos. <laughs> Ayos siya. Nauna na namin tanggalin yung T V. Kaysa naman hayaan namin mabasa siya. Yun na yun. Set aside ko lang to. Yan! Basa oh! Baha talaga. Hmm? Baha siya, guys. Sana hindi umabot sa pintuan namin. Yung baha. Dahil tugtog mo ba? Yung tugtog mo! Hala! Parang di masabihan ba? Ayan. Marami, guys. Humihina na yung ulan. Update natin, guys. Kasi, ano siya eh. Parang stop dance siya, guys. Ayan. Tumitigil, umuulan ulit, bigla-bigla, ganyan. So, kailangan natin siyang tanggalin doon. Kailangan natin itong maliit.
Tapos may mga hanger dun sa ilalim kasi guys. Ayun na naman. Kita nyo? Bumubugso na naman yung ulan guys. Nakakatakot. Pakita ko sa inyo. Pakita ko sa inyo. Ayan na siya guys. Lagpas gutter na yung baha. Yan na. Pakita ko sa inyo. Kasi, isang hakbang, tapos dalawa, tapos, medyo mataas na talaga. Baha. Baha na sa paligid. I think itataas ko yung mga tsinelas muna. <laughs> Taas muna natin yung mga tsinelas. Para sure, di ba? So, ayun na yung pwesto nila. Yung ilalim na lang yan, guys. Medyo madumi. Kasi, ayan o. May mga hanger. Matanggalin ko yung mga hanger. Diyan ko lang kasi nilalagay yung hanger. Para pag magsasampay ako, mabilis ko makuha. Pero, lagi siyang ginugulo ng anak ko. Kaya yan, nagbukas siyang makalat. Ayan, tanggalin ko na yung mga ano, hanger dito. Hanger, tapos mga laruan. Mga kung ano-ano pinagsisiksik. Mga gagamit ko. Tapos, sapatos. Mm-hmm.
Hmm. Laruan, di ba? Laruan everywhere. Wow. Ilagay natin siya. Ito yung reality ng mga nanay. Hindi araw-araw magdadry. Oh, oh, oh. May pa. May charger. Ayan. Mga basura, guys. Ba't lalagay yan? Okay lang. Uy! Kumare! Ayan. Tatabi natin to. Tapos, yung speaker natin, guys, ililigtas ko na din siya. Basang-basa kasi talaga siya. Eh, hindi naman pwede hindi mo tanggalin kasi hindi titigil ang ulan. Buti na lang, medyo mataas pa kami. Kaya kahit bumaha dito, wag naman sana. <laughs> Wag naman sana sobrang baha, di ba? Kaya pa kami dun.